Guys, gawa tayo ng binignit. So, yan yung ano ko. Tayo ng water dito. Ito yung ingredient natin, yung kamote, langka, saging, yung landang from Philippines. Ito lang yung ano natin. Tapos merong ano, yan siya. Tapos meron tayong ano dito, sago na pinakuluan ko na, guys. So, mamaya hintayin natin. Ayan, ilagay na natin yung kamote. Ayan, kamote. So, mamaya ilagay ko yung sago kasi yung sago kanina ko pa pinakuluan 30 minutes. Matigas pa. So, isabay ko dito sa kamote natin, guys. I-leave muna natin dyan, guys, yung ano natin. Sago at saka kamote. So, mamaya na natin to. Saging at saka yung ano. Ayan, guys. So, ayan. Ayan. Karaw-karawon. Kasi yung landang didikit man siya. Balikan na natin mamaya, guys. So, ayan. Nilunod na natin yung ito siya, guys. Oh, yung ano ko. Tapos yung saging, andyan na. So, karaw-karaw lang natin eh, para dili mo dukot. So, ayan guys, hindi pa siya luto. Hayaan muna natin siyang kumulo pero hindi natin takpan para hindi magdikit yung ano. Yung ano lang, langka natin. Tsaka yung gata na kalahati lang. So yan, maliit lang yung gata natin, guys. Ayan, namula-mula yung mukha natin, guys. Mainit na dito. Mainit na dito sa Kuwait. <laughs> Namula-mula yung mukha natin, guys. So, ayan. Thanks for watching, guys. Sana mag-subscribe kayo at manood sa aking mga ano, mga vlog na ano lang, pampalipas oras, 'di ba? Ayan. So ayan, luto na guys yung binignit natin. Ayan, ang sarap. Ayan guys, oh. Wow. Ang sarap guys, ang binignit. Kaon na ta guys. Chirel Agot, dito na kayo. Kain na tayo. Sarap. Ang init. So, thanks for watching. Don't skip ads. Okay guys, thank you. Bye-bye. God bless. Ayan yung binignit natin.